Yari oh. Dami na dali. Hindi na kalsuan agad eh. Yung kinalsuan sana. Pssst. Ito oh Nakakatuwang ko ng video Alam mo <laughs> Dito sa video pare. Palusong ka lang binibidyohan ko na eh. Oo, oh, siyempre. Bumitaw yata yung ano, bumitaw yung ano, reger, Ayan, oh. Bumitaw, oh. Misyon, tuloy-tuloy na daw. Dami na daling sasakyan. Hindi lang tatlo, pati motor.